Aray, ang ganda naman ng Bella. Siya, lika siya. Higa ka doon sa kabila. Hello po. Eri po si Bella. May ipit po ang kanyang buhik. Uy, Yasha, huwag kikis. Oh, hi, Benang. Belanting. Oh.
Tubig, binanting, hindi ka maligo.
Love you all. Like ka, darling. Para kasali ka naman.
Mama.
Yun ang aming darling. Busy sa pagluluto doon. Ayun, oh. Oh. Oh, love you. Love you, Belantang. Oh, ayun, darling namin, oh. Yun. Oh. Busy yan. Lulutuan kami yan. Oh. Oh, ay, Biling. Ate Yasha. Huwag mong gagalaw ipit ng Belbel. I love you. Ganda-ganda naman ng Belbel namin eh. Oh, Yasha, lumalis ka na dyan.